So, kailangan natin ibalik ang death penalty kasi ang death penalty ang katatakutan ng tao na gumawa ng masama dahil sa ang buhay nila ay papakikitlin, ibig sabihin magkakaroon sila ng takot na gumawa ng masama. Pero kung ayon naman sa biblical na perspektibo, kahit hindi mo ibalik ang death penalty, eh, bakit? Kasi isa lang naman ang hustisya, ang Diyos Ama. Lahat ng bagay sa mundong ito dadaan sa hustisya ng Diyos Ama at saka ng Diyos Anak. Kaya kahit walang death penalty, mananagot pa rin sila. Kasi yung espiritu nga ang huhusgahan. Pero yung katawan, ang humuhusga dyan, tao. Kasi tao rin naman ang, ang uh, pwedeng uh, maghukom sa pumapatay ng katawan. Kaya kailangan talaga ang death penalty para magkaroon ng takot ang mga masasama na gumawa ng masama.